Ah, yan po mga kababayan, magandang araw po sa inyo lahat at welcome po sa aking YouTube channel. Okay, ako'y magbibigay lang po ng video reaction patungkol po sa kumakalat na balita na sample ballot di umano ng Iglesia ni Cristo na kung saan nandun po ang walong mga kandidato sa pagkasenador na iboboto daw po ng Iglesia ni Cristo mga kababayan. Okay? Buti pa sila may ano na sila. <laughs> May alam na sila. Kasi kami po ay uh, hindi kami nagmamadali at lagi po kaming naghihintay at hindi rin po kami mahilig magpakalat ng mga ano, mga, mga uh, impormasyon patungkol po sa iboboto ng Iglesia ni Cristo hanggat wala pa pong pasya na sasabihin na uh, yun po mga kababayan. Okay? Kaya ako'y magre-react lang po dito sa mga kumakalat. Uh, kasi nandito po ang mga pangalan ng mga iboboto di umano ng Iglesia ni Cristo, mga, Iglesia ni Cristo mga kababayan. Kasama po si Bam Aquino, si Bong Revilla, si Bato de la Rosa, si Bong Go, si Marcoleta, si Pia Cayetano mga kababayan, uh, si Camille Villar at si uh, itong si Imee Marcos mga kababayan, at yung iba nalimutan ko. Basta yun po mga kababayan. Okay? Kaya uh, samot-sari ang mga reaksyon ng maraming Pilipino. May sang-ayon, may hindi sang-ayon, may galit <laughs> at dismayado mga kababayan. Okay? Pero okay lang po yun. Okay lang po, naiintindihan po namin yan at sanay na po kami dyan sa mga pangungutya, pambabatikos, pambabastos at pang-uusig sa mga uh, uh, hindi po uh, kaanib sa Iglesia ni Cristo mga kababayan. Okay? At uh, kahit anong uh, pasya pa yan sa pamamahala ay tiyak <laughs> one hundred percent makikipagkaisa po kami mga kababayan. Okay? Kaya kung sakaling ito ay totoo, kasi baka nakakuha po sila ng source mga kababayan, kasi kami bukas pa po ipama, ay pamamahagi sa amin ang mga sample ballot na uh, iboboto po namin. Bukas pa po namin malalaman mga kababayan. Okay? At uh, ito po, may, may balita din po sa mainstream media mga kababayan. Okay? Uh, sa News five po, ito po yung uh, binalita po nila. Inendorso ng Iglesia ni Cristo sina re-electionist Senator Bong Go at uh, Senator Bong Revilla para sa twenty twenty-five midterm election sa Mayo dose. Okay? Uh, dito just in May eight, twenty twenty-five, ngayon po ito mga kababayan, Iglesia ni Cristo ini-endorso sina Senator Bong Go at Senator Bong Revilla mga kababayan. Okay? Yan po. At Uh, ito ay News five po ito, siguro ay nakakuha po talaga sila ng uh, balita mga kababayan. Okay? Uh, siguro uh, totoo po yung kumakalat na sample ballot. Hindi ko lang alam mga kababayan. Okay? Hindi ko sinasabing fake yun at hindi ko rin sinasabi na ano yan, na totoo po yun mga kababayan. Okay? Ito po, basahin ko lang po ang mga reaksyon po ng mga kababayan po <laughs> natin patungkol po dito. Ito po, sabi nila, bakit sinama si Bong Revilla? Ito pa po, nako po. Sabi naman ni Marcelino, wala ba yung appointed one daw? Okay? <laughs> Kasi ini-expect po kasi ng marami mga kababayan na Uh, straight vote po ang gagawin po ng Iglesia ni Cristo. Yan po talaga ang ini-expect po nila. Kaya lang, uh, kung totoo ito ay <laughs> pasensyahan po tayo mga kababayan kasi kami ay uh, hindi po talaga kami uh, nagkakabahabahagi. Uh, iniingatan po namin ang aming uh, kapatiran. Dapat isang pasya lang po kami mga kababayan. Yan po ang sikreto po ng Iglesia ni Cristo. Bakit lagi po kaming nagtatagumpay sa lahat po ng larangan mga kababayan. Okay? Uh, ito po, mahilig pala sa bongbong ang I N C. I N C, <laughs> mag-isip naman kayo si Bong Go, okay lang, pero si Bong Revilla, Diyos ko po. Okay? Uh, ayan po, sa, sa loobin po niya yan, kaya bahala. Yung isang buong uh, na mahilig sa budot sa basurahan niya punta. <laughs> Ito, pwede botohan Bong Revilla, I know di kayo bulag, may nagawa siyang mga batas kaysa kay Lito Lapid. Okay? Yan po, uh, merong sang-ayon, merong galit, at merong hindi sang-ayon mga kababayan, at dismayado. Okay? Kaya uh, bahala na po mga kababayan. Okay? At huwag kayong malungkot, huwag kayong magalit kasi uh, gaya po ng sabi ng maraming mga basher na one percent lang po ang Iglesia ni Cristo <laughs> sa, sa buong population po ng Pilipinas. Okay? Sabi rin po yan ni Auntie Claire. <laughs> Minority lang po ang Iglesia ni Cristo. Okay? Kaya hindi kayo dapat mangamba at hindi dapat mag-alala kung hindi Uh, susuportahan ng Iglesia ni Cristo lahat ng P D P mga kababayan. Kasi, kasi ang susi sa panalo ay kayo. Kasi kayo yung marami, di kayo yung susi. Okay? Kami ay uh, ano lang, uh, isang maliit na, <coughs> ano lang, na grupo mga kababayan. Okay? Kaya hindi nyo pwedeng sisihin uh, na natalo dahil uh, hindi, hindi po mga uh, totoo, malaking bagay po kapag uh, sinuportahan po ng Iglesia ni Cristo. Uh, kung hindi ay wala po tayong magagawa kundi uh, lakasan nyo pa ang inyong uh, suporta. Okay? Kasi dito sa amin, uh, kapag tinanong ko po sila ay uh, pili lang din po ang iboboto po nila sa P D P. Ayaw din po nilang mag-straight vote. Okay? Sabi nila, lalo na kay ano, uh, Quiboloy, ayaw daw po nila. <laughs> Kaya ano na lang po mga kababayan, kung sakaling totoo po ito ay uh, wag po kayo, wag, wag niyo pong ikabahala yan kasi marami na pong nagdaang eleksyon na binoto po ng Iglesia ni Cristo ay hindi naman po nanalo mga kababayan. Ibig sabihin, kayo po talaga ang susi para uh, maisiguro po yung panalo mga kababayan. Okay? At sa nun po sa pangambang dayaan ay uh, kapag ginawa po nila yan ay sigurado na wala na po ang Pilipinas niyan mga kababayan. Kaya yung mga ganyang uh, nilulutong hakbang kung meron man ay sana ay uh, iwasan nilang gawin kasi tayong lahat ang maghihirap at posibleng magkakaroon po ng uh, civil war mga kababayan. Okay? Yan lang po ang aking komento mga kababayan tungkol patungkol po dyan sa kumakalat na sampul balot ng Iglesia. Okay?